Hi, salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, ang asawa kong tinitingala ng lahat, ating subaybayan ang buhay ni Darryl Darby, Kabanata apat na libo tatlong daan at anim. Kendall Jones, magaling siyang artista. Ang katotohanan na pumasok siya sa palasyo at inatake si Skyler ay isang itinatag na katotohanan, ngunit tumanggi siyang aminin ito. Napaisip si Yvette habang nakakunot ang noo, naramdaman niyang umuurong ang kanyang power of the Fiend Soul sa kanyang katawan. Tiyak na kailangang makita ni Yvette si Skyler noong araw na iyon. Nang maramdaman niya ang pag-urong sa kanyang katawan, tuluyang nawala ng pasensya si Yvette at niluwa niya si Kendall, "Itigil mo na ang kalokohang ito at ibigay mo agad si Skyler." Umiling si Kendall at sinabing, "Wala akong ideya kung nasaan siya." Nawala ang galit ni Yvette habang kumikinang ang kanyang mga mata sa matinding galit. "Mga kawal, makinig sa aking utos." Sumigaw si Yvette, "Patayin ang bawat disipulo ng limang poison na sekta na nakikita mo at hanapin ang kuweba." Oo, kamahalan. Daan-daan at libo-libong New World Army ang naglabas ng kanilang mga espada. Nang hindi nag-aaksaya ng kanilang hininga, sumugod sila patungo sa mga disipulo ng limang lason na sekta. Arg! Ang lahat ay nangyari ng napakabilis na walang sinuman sa kanila ang nagkaroon ng anumang oras upang mag-react. Marami sa Five Poison na sekta na disipulo ang namatay ng hindi lumaban. Ikaw, dumaloy ang galit kay Kendall habang umaagos ang dugo sa magandang mukha nito. Pinutol siya ni Yvette at malamig na dumura, "Kendall Jones, binigyan na kita ng maraming pagkakataon, pero ginagawa mo akong tanga. Alam kong may Skyler ka, pero dahil ayaw mong aminin, huwag mo akong sisihin sa pagiging walang awa." Noon pa man ay mabait si Yvette, ngunit gumanti ang kanyang katawan, kaya wala siyang ibang pagpipilian. Si Skyler ang tanging taong nakakaalam kung paano lutasin ang paghihiganti ng Fiend Soul. Gayunpaman, walang ideya si Yvette na dinala nila si Skyler. Arg! Sampu o higit pang limang lason na sekta na disipulo ang dumaing sa sakit bago sila bumagsak at namatay. Sa tingin mo ba magagawa mo na lang lahat ng gusto mo dito? Nanginginig si Kendall sa purong galit habang lumipad siya sa hangin at direktang umarangkada patungo sa New World Army. Alam ni Kendall na hindi maiiwasan ang labanan. Hindi siya bababa ng hindi lumalaban. Atake! Ang natitirang limang disipulo ng Poison Sect ay naglabas ng kanilang mga sandata at nagsimulang umatake. Umalingawngaw sa buong Fallen Maple Valley ang mga tunog ng mga sandata at hiyawan at daing ng mga tao. Gayunpaman, ang hukbo ng bagong daigdig ay may mataas na kamay sa dami, at ang natitirang limang Poison Sect na piling mga disipulo ay nalipol sa wala pang limang minuto. Si Kendall lang ang nakaligtas. Gusto mo pa bang lumaban? Dumura si Yvette habang sumusugod kay Kendall. Humarap si Yvette kay Kendall. Napuno ng mapang-akit na aura niya ang hangin sa paligid nila sa isang iglap.
Ang nagyayelong hangin ay itinanim ng kapangyarihan ng Fiend Soul, na ikinasakal ng lahat sa paligid nito. Itinaas ni Yvette ang kanyang kamay at ibinato ang palad kay Kendall. Ang palad ay hindi mukhang puno ng anumang lakas, ngunit ito ay mabilis na parang kidlat. Hindi naiwasan ni Kendall ang palad sa oras. Napailing siya nang maramdaman ang impact at inilabas ang lahat ng lakas ng loob niya para palayasin ang sampal. Nang magkabanggaan sila, naramdaman ni Kendall ang napakalaking lakas mula kay Yvette. Napaungol siya habang lumilipad sa kalangitan ng mahigit isang daang kilometro ang layo at bumagsak sa pasukan ng kuweba. Nang bumagsak si Kendall sa lupa, bumulwak siya ng dugo mula sa kanyang bibig. Naramdaman niyang kumirot ang kanyang kaloob-looban, halos mahimatay sa impact. Si Yvette ay naging mas malakas pagkatapos makuha ang power of the Fiend Soul. Napatitig si Kendall kay Yvette, at napuno ng takot at pagkabigla ang puso niya. Kendall Jones. Dahan-daang bumaba si Yvette, nakatuon ang mga mata niya kay Kendall. Sabihin mo sa akin kung nasaan si Skylar ngayon, at bibigyan kita ng mabilis at walang sakit na kamatayan. Daan-daan at libu-libong hukbo ng New World ang nakapalibot sa pasukan ng kuweba. Huminga ng malalim si Kendall. Saglit siyang nabalisa ngunit mabilis na bumalik sa kanyang katinoan. Yvette Lane. Tinitigan ni Kendall si Yvette at ngumiti ng nakakaloko, kinikilala ko ang iyong kapangyarihan, ngunit kung sa tingin mo ay maaari mong kunin ang aking buhay ngayon, ikaw ay masakit na mali. Kabanata apat na libo tatlong daan at pito. Dahan-daang itinaas ni Kendall ang kanyang mga kamay at ibinuka ang kanyang mga labi habang bumubulong ng isang chant sa kanyang paghinga. Isang kakaiba at malakas na aura ang lumabas sa kanyang katawan pagkatapos noon. Kapag ang aura na iyon ay nakipag-ugnayan sa hangin, ito ay naging isang makapal, emerald green fog. Agad na namatay ang mga halaman at puno sa paligid ng hamog. Ang aura na iyon na nagmumula sa katawan ni Kendall ay walang iba kundi ang lason ng sinaunang makamandag na alupihan. Ang sinaunang makamandag na alupihan ay lubhang nakakalason. Ang lason ng panloob na core nito ay lampas sa imahinasyon ng isa. Ang emerald green fog ay naglakbay kasama ng hangin at tinakpan ang kampo sa loob ng ilang segundo. Kumalat din ito sa kanyang paligid sa makajos na bilis. Bilisan mo ang pagtakbo. Nanginginig si Yvette sa purong galit habang umaalingawngaw sa hangin ang kanyang order para sa New World Army. Nagsimulang tumakas ang mga sundalo nang marinig ang utos, ngunit marami ang hindi nakatakas sa oras. Ang nakalalasong fog ay umatake sa maraming sundalo. Sila ay bumagsak ng hindi man lang umimik, at ang kanilang mga mukha ay naging itim at lila. Namatay sila sa loob ng ilang segundo. Sa wala pang sampung segundo, sampu-sampung libo ng hukbo ng New World ang namatay mula sa nakalalasong fog.
Ang buong Fallen Maple Valley ay naging ganap na kaguluhan. Hindi nag-aksaya ng oras si Kendall. Ipinatawag niya ang kanyang panloob na enerhiya at umakyat sa langit. Yvette Lane. Napuno ng hinanakit ang mga mata ni Kendall habang naglalaway, tatandaan ko yan mamaya. Naisip ni Kendall na kaya niyang palayasin si Yvette sa pamamagitan ng pakikipag-usap. Hindi niya inaasahan na ganoon kabilis ang pag-atake niya. Ang dalawang daan na mga elite ay pinatay ng ganoon lang, hinding-hindi yun pababayaan ni Kendall. Bumilis si Kendall at nawala sa loob ng ilang segundo. Si Yvette ay nanigas sa galit at natuksong habulin si Kendall, ngunit ayaw niyang ipagsapalaran ang kanyang buhay sa ilalim ng makamandag na ulap na iyon. Sundin mo ang utos ko. Subaybayan si Kendall Jones kahit anong mangyari. Dumura si Yvette habang nagliliyab ang mga mata sa purong galit. Hindi makapaniwala si Yvette na makakatakas si Kendall sa ganoong sitwasyon nakakahiya. Nangako siyang hahanapin sina Kendall at Skyler kahit anong mangyari. Oo, kamahalan. Matigas na sumagot ang buong Fallen Maple Valley. Samantala, sa altar ng Sword na sekta, magkakrus ng binti si Daryl sa lupa, sinusubukang pagsamahin ang kapangyarihan ng Red Lotus Fayette. Hindi ko namamalayan, hating gabi na pala. Iminulat ni Daryl ang kanyang mga mata at huminga ng mahaba at malalim. Nakaramdam siya ng panibagong sigla at malinis ang ulo. Nagpalit ng damit si Daryl at walang pag-aalinlangan na lumabas ng kubo na gawa sa pawid patungo sa Sword Tower. Ang Sacred Tower ay isang ipinagbabawal na lugar sa loob ng Sword Sect. Doon din magpapahinga si Cloris. Kahit na ang dambana ng Sword na sekta ay may mahigpit na seguridad, tahimik sa oras na iyon dahil ang karamihan sa mga gwardya ay nagpapahinga na. Sinong nandyan? Habang papalapit si Daryl sa Sword Tower, isang boses ang tumawag mula sa malayo. Isang payat na katawan ang humakbang patungo kay Daryl. Ito ay isang babaeng disipulo na namamahala sa pagbabantay sa Sword Tower. Ang babae ay nakasuot ng masikip na damit na kulay ube, at may hawak siyang espada. Ang kanyang mga tampok sa mukha ay pino, ngunit ang kanyang ekspresyon ay malamig at madilim. Iniskan niya si Daryl pataas at pababa na parang sasalakayin siya anumang segundo. Huminga ng malalim si Daryl, ngumisi, at sinabi sa babae, "Huwag kang magmadali, senior sister. Ako ay disipulo ng Deputy Sect Master. Nandito ako para makita siya, at ito ang aking token." Hindi magiging ganoon kagalang si Daryl kung hindi niya alam na ang mga disipulo sa Sword Tower ay pawang mga elite. Higit pa rito, ang lugar na iyon ay isang ipinagbabawal na lugar. Inilabas ni Daryl ang kanyang token at ipinakita sa kanya. Ang token na iyon ay ibinigay sa kanya ni Cloris nang pangalanan niya itong kanyang alagad.
Lumuwag ang mukha ng babae nang makita ang token. Anong mahalagang bagay ang mayroon kayo ni Deputy sa ganoong oras? Kahit na hindi na kasing lamig ng tono niya, parang nagdududa pa rin ang titig niya. Mabilis na tugon ni Daryl, may kailangan akong i-report sa deputy. Salamat sa iyong mabuting pag-unawa. Kabanata apat na libo tatlong daan at walo. Hindi nagpatuloy ang babae habang tumatango. Fine. Umalis ka na agad pagkatapos makita si deputy, huwag kang gumala. Tumabi ang babae at pinapasok si Daryl sa tore. Magalang na ngumiti si Daryl at pumasok sa Sword Tower. Hoa, napakabango niya. Napaisip si Daryl habang nilalagpasan ang babae, nilalanghap ang pabango nito, at tinukso, "Senior sister, ang bango mo." Si Daryl ay nagkaroon ng biglaang pagnanasa na asarin ang malamig at matatag na babaeng disipulo. Ikaw, nataranta at nagalit ang babaeng iyon nang makita ang ekspresyon ni Daryl. Ano ang isang hindi tamang tao? Iniisip ko kung ano ang iniisip ng deputy, na pinangalanan ang isang tulad niya na isang disipulo, naisip niya. Paalam, senior sister. Mapaglarong ngumisi si Daryl at lumakad palayo, naramdaman niyang baka magalit siya kaagad. Hoy! Pagkaalis na pagkaalis ni Daryl ay may lumapit na namang babae. Ang kanyang mukha ay pino at maganda sa ilalim ng liwanag ng buwan, ngunit ang kanyang mga mata ay malamig at mayabang. Si Shena iyon. Kahit na si Shena ang panganay na nakatatandang kapatid na babae, kailangan pa rin niyang gawin ang kanyang mga pag-ikot ayon sa mga patakaran ng sword na sekta. Babalik na sana siya at magpapahinga pagkatapos ng kanyang patrol noong gabing iyon nang dumaan siya at may narinig siyang mga galaw. Tinanong ni Shena ang babaeng disipulo, narinig ko ang ilang mga ingay kanina, ano ang nangyayari? Sinabi sa kanya ng babaeng disipulo ang totoo, Senior Sister Shena, may kakaibang lalaki na nagsabing siya ang bagong alagad ng deputy at gustong makita ang deputy. Nag-iba ang mukha ni Shena nang mapagtantong si Daryl iyon. Bakit gabing-gabi na hanapin ng bastardong iyon si Cloris? Tanong ni Shena, para saan ba sinabi niya? Hindi. Umiling ang babaeng disipulo at nagpatuloy sa pagsasabing, ngunit dala niya ang tanda ng deputy, kaya hindi ko siya pinigilan. Napakunot ang noo ni Shena dahil lalong nadagdagan ang pagdududa niya kay Daryl. Pahalagahan ba ni Cloris si Dart sa ganoong lawak? Binigyan pa niya ito ng sarili niyang token, muling naisip ni Shena. Inutusan niya ang babaeng disipulo, iyon lang, sige. Umalis si Shena at tinungo ang kwarto ni Diego. Itinulak ni Shena ang pinto nang makarating siya sa kwarto niya. Si Diego ay nagmumuni-muni sa kanyang kama. Mahal kong kapatid na Junior. Napangiti si Diego nang makita si Shena. Bumangon siya sa kanyang kama at sinabing, hinahanap mo ako sa ganitong oras, ganoon mo ba ako ka? Miss. Binuksan niya ang kanyang mga braso, tinanggap si Shena sa kanyang yakap.
Namula si Shena habang tinutulak siya sa isang tabi at sinabing, "Senior Kuya, magseryoso ka. Bakit ba lagi mong iniisip ang mga bagay na ganyan kapag nakikita mo ako?" Nag-iba ang ekspresyon ni Shena nang maging seryoso siya. May nalaman akong sekreto kanina lang. Anong sekreto? Ibinaba ni Diego ang kanyang mga braso at nagtanong. Huminga ng malalim si Shena at sinabi kay Diego ang lahat ng nangyari. Sa wakas, kumikinang sa curiosity ang mga mata ni Shena habang nagtanong, "Senior brother, bakit sa tingin mo hinahanap ni Dart si Cloris sa ganitong oras? Ano ang sikreto nila?" Si Diego ay mukhang kalmado, ngunit siya ay tahimik na nagpanik. Isang lalaki at babae na nag-iisa sa oras na ito. Hindi ito maaaring maging mabuti. Si Cloris ang ultimate crush ko. Hindi ko hahayaan na ang bastardong iyon ay samantalahin siya. Malamig na tumawa si Diego at sinabing, hindi ito maaaring maging anumang mabuti. Bakit hindi siya pumunta sa araw? Iyon din ang naisip ko. Tumango si Shena. Tumingin si Shena kay Diego na parang may iniisip at sarkastikong tanong, "Senior Kuya, kung talagang nililigawan niya si Cloris, magseselos ka ba?" Kumikislap ang mga mata ni Diego sa pagtatanggi nito. Nagseselos ano? Kalokohan. Nagdilim ang mukha ni Diego habang sinabi, kung iyon ang iniisip natin, magandang pagkakataon iyon. Mahal kong kapatid na babae, mag-isip ng paraan para makalusot sa Sword Tower at makinig sa kanilang pag-uusap, para kay Master. Puno ng pananakot ang mga mata ni Diego. Kabanata apat na libo tatlong daan at siyam. Ang Sword Tower ay may hindi kapani-paniwalang mahigpit na seguridad at mga panuntunan. Ang pag-iibigan sa pagitan ng lalaki at babae ay mahigpit na ipinagbabawal. Kapag nalaman, may kaparusahan. Kung si Cloris ay nanliligaw kay Daryl, tiyak na magkakaproblema sila kapag na-expose sila. Si Diego ay paulit-ulit na natatalo kay Daryl, ang kanyang sama ng loob kay Daryl ay napakalaki. Dahil sa wakas ay nagkaroon na siya ng pagkakataong magbayad, hindi na niya ito pakakawalan. Sige, mapusok na tumango si Shena. Puno ng paghanga ang maganda niyang mukha. Gaya ng inaasahan sa aking nakatatandang kapatid, napakabilis ng pagbuo ng plano. Huwag kang mag-alala, sisiguraduhin kong malalaman ko kung ano ang nangyayari. Nagtanim ng halik si Shena sa pisngi ni Diego bago ito umalis. Samantala, sa kabila, siguro dahil malapit na siyang umalis kaya medyo magaan ang mood ni Daryl. Pagkapasok niya sa Sword Tower, mabilis niyang nahanap ang kwarto ni Cloris. Siya ay gising pa, parang ang ganda ng dating niya. Tumayo si Daryl sa labas ng kwarto at napangiti nang mapansin ang liwanag sa loob ng kwarto. Master, tinawag siya ni Daryl, ngunit walang sumasagot. Pagkaraan ng sampung segundo o higit pa, itinulak niya ang pinto at Napansin niyang hindi nakalock ang pinto. Gaya ng inaasahan sa Deputy Sect Master, sobrang kumpiyansa na iiwan niyang naka-unlock ang pinto kahit na natutulog siya. Napaisip si Daryl habang naglalakad papunta sa kwarto. Natigilan si Daryl nang makita ang silid sa harap niya. Ang dekorasyon ng silid ay eleganteng, at ang silid ay napuno ng isang nakakaakit na pabango. Nakabukas ang mga ilaw sa tabi ng kama, ngunit walang tao sa paligid. Wala siya dito, kumunot ang noo ni Daryl. Hindi maaaring mangyari iyon. Nasaan pa kaya si Cloris sa oras na iyon? Master, huminga ng malalim si Daryl at muling tumawag. Kahit palihim na napagkasunduan nila ni Cloris na maging alagad niya ito, pagpapanggap pa rin iyon. Kailangan pa rin niyang mag-ingat sa teritoryo ng Sword na sekta at maging magalang sa posisyon ng deputy. Kung hindi dahil sa tulong ni Cloris, si Daryl ay hindi makakasama ng ligtas sa Sword na sekta. Gayunpaman, wala pa ring sumasagot kahit ilang beses na itong tumawag sa kanya. Walang imik si Daryl habang tahimik na bumantong hininga. Nagsasanay ba si Cloris sa kanyang lihim na silid? Pisesh, malapit na akong umalis. Maghihintay ako ng ilang sandali pa. Napaisip si Daryl habang naglalakad patungo sa isang upuan. Umupo siya, habang tahimik na pinagmamasdan ang kwarto. Hindi maluho ang silid ni Cloris, ngunit ito ay pino at eleganteng. Ang frame ng kama at maging ang stool na inuupuan ni Daryl ay gawa sa mamahaling solid wood na inukit sa magagandang pattern. Nilibot ni Daryl ang kwarto at natigilan ng tuluyang dumapo ang kanyang mga mata sa duvet. Napansin niya ang ilang mga talulot ng bulaklak at mga damit na panloob na nakapatong sa ibabaw ng kama. Sa paghusga sa kung gaano lukot ang mga damit na panloob, madaling hulaan na si Cloris ang nagsuot ng mga iyon sa araw na iyon. Crap! Lalong lumakas ang tibok ng puso ni Daryl, at umikot ang ulo niya nang matamaan siya ng isang realisasyon. Kung umalis si Cloris sa kwarto, hindi niya iiwan ang mga suot niyang damit sa kama. Baka nasa kwarto pa siya. Hindi na napigilan ni Daryl ang kuryosidad habang naglalakad patungo sa kama at pinulot ang mga pangilalim na damit. Naramdaman ni Daryl ang natitirang init sa undergarments. Sigurado siyang hindi pa lumabas ng kwarto si Cloris ng mga sandaling iyon. Ilang sandali pa ay hinubad na niya ang kanyang damit. Lalong nahiya si Daryl nang mapagtanto niya kung ano ang nangyayari at ibababa na sana niya ang mga undergarments para tumakas sa eksena. Sa sandaling iyon, isang pinto ang narinig na langit-ngit sa kung saan sa loob ng silid. Pagkatapos, dahan-daang bumukas ang isang lihim na pinto sa tabi ng kama nang lumabas sa pinto ang isang mapang-akit na figure.
Nawala ang ulo ni Daryl nang makita kung sino iyon. Si Cloris iyon. Basa ang buhok ni Cloris, at tumulo ang tubig sa kanyang noo, naglalabas ng nakakaakit na pabango. Nakapikit pa rin ang mga mata niya dahil sa basang buhok. Ang kanyang katawan ay natatakpan ng tuwalya na sapat lamang ang sukat para matakpan ang kanyang mahahalagang piraso. Napatulala si Daryl nang makita niya iyon. Ang kanyang ulo ay ganap na blanko dahil ito ay boss na walang iba kundi puting ingay. Kabanata apat na libo tatlong daan at sampu. Maganda, ganap na nakamamanghang, para bang isang lotus na umaahon mula sa freshwater pond. Napagtanto ni Daryl na mali ang hatol niya, hindi pa lumabas ng kwarto si Cloris, naliligo lang siya. Hindi inaasahan ni Daryl ang isang lihim na pinto sa loob ng kwarto ni Cloris. Ang lihim na pinto na iyon ay humantong sa banyo ni Cloris at sa kanyang lugar ng pagsasanay. Anong magandang timing! Dumating na si Daryl nang naliligo si Cloris, malamang pinaglalaruan siya ng tadhana. Natigilan si Daryl nang hindi masabi. Pinagmasdan niya si Cloris mula ulo hanggang paa, pinagmasdan ang magandang tanawin sa harapan niya. Si Cloris ay may nakakaakit na katawan, lalo na kapag nakakubli. Ang sinumang lalaking nakasaksi niyan ay hindi makapagpigil sa kanilang sarili. Nakapikit pa rin si Cloris ng mga sandaling iyon. Maraming taon na siyang nasa silid na iyon, kaya pamilyar siya sa bawat sulok ng silid. Kahit nakapikit, nagawa niyang iwasan ang lahat ng sagabal. Gayunpaman, hindi niya alam na may kasama siyang iba sa silid. Sa wakas ay naglakad si Cloris patungo sa kanyang kama habang tinutuyo ang kanyang buhok gamit ang isang tuwalya, dahan-daang iminulat ang kanyang mga mata. Laking gulat ni Cloris nang makita niya si Daryl na blanko ang isip niya. Arg! Sumigaw si Cloris makalipas ang ilang segundo. Ang sigaw nito ang nagpabalik kay Daryl sa realidad ng tuluyan na itong bumalik sa katinuan. Paano niya lilinisin ang kanyang pangalan? Si Cloris ay ang Deputy Sect Master, at mataas siya sa lahat ng may ganoong posisyon. May mga tumingin pa sa kanya bilang isang diyosa. Siyempre, magagalit siya kapag nakita ng kakaibang lalaki ang kanyang mga hubog. Gayunpaman, iba talaga ang katawan niya. Napaisip si Daryl at napalunok. Pagkatapos, ngumiti siya at sinabing, sinusubukang aliwin si Cloris. Deputy, ito ay isang hindi pagkakaunawaan. Nandito ako sa oras na ito para magpaalam sa iyo. Wala akong ideya na naliligo ka. Malungkot na wika ni Daryl. Kung alam kong mangyayari ito, hindi na ako pumunta rito, naisip niya. Tumahimik ka. Hindi ito binili ni Cloris. Tila nahihiya at galit na galit ang kanyang pinong mukha habang naglalaway. Darryl Darby, P asterisk tang ina ka. Lahat ng mga kwento tungkol sa iyo ay totoo. Sabi nila mukha ka lang matuwid, pero lihim kang kasuklam-suklam na tao. Hindi sila nagsisinungaling. Tigilan mo na ang pagbibigay sa akin ng kalokohang iyon tungkol sa pagpaalam sa akin.
Hindi mo ba kayang gawin iyon sa araw? Bakit kailangan mong pumuslit sa kwarto ko ng ganitong oras? Dapat ay narito ka na may masamang intensyon. Ang isang tulad mo ay dapat mamatay ng isang daang kamatayan. Binunot ni Cloris ang kanyang espada habang siya ay sumabog na may aura ng dugo. Siya ay lubusang nilamon ng galit. Bilang Deputy Sect Master, hinding-hindi niya hahayaang mabuhay si Daryl matapos siyang makita sa ganoong kondisyon. Walang pag-aalinlangan, ikanaway ni Cloris ang kanyang espada sa paligid, pinaliwanagan ng hangin gamit ang mga sinag ng kinang, sinisingil ang espada patungo sa puso ni Daryl. Isa, umiwas si Daryl nang hindi nag-iisip. Tinusok ng espada ang lugar kung saan nakatayo si Daryl ilang segundo lang ang nakalipas. Ang kalahati ng talam ay tumusok sa ibabaw. Maiisip lamang ng isa kung gaano kalakas ang welga na iyon. Mapalad si Daryl na nakaiwas sa oras, kung hindi, matusok siya ng espada. Naubos ang galit ni Cloris nang matagumpay na naiwasan ni Daryl ang kanyang welga. Mabilis siyang kumalma at nagbihis nang si Daryl ay abala pa rin sa paghabol ng hininga. Pinandilatan ni Cloris si Daryl na may dugong mga mata. Lumipat ang hangin sa loob ng kwarto. Deputy Sect Master, mapait na tumawa si Daryl habang sinusubukang magpaliwanag muli. Ito ay talagang isang pagkakamali. Kalokohan, mamatay, walang balak si Cloris na marinig siya. Tawag niya habang nakataas ang palad at madiin na sinugod si Daryl. Bumantong hininga si Daryl at walang ibang pagpipilian kundi ang gumanti. Sumasayaw ang dalawang anino sa silid, naglalabas ng matinding at makapangyarihang aura, na pinaikot-ikot ang hangin sa paligid nila. two. B. Continued.